Pero ang nakakalungkot na kasabihan, pagka ang adik na di nagbago hanggang kailan walang maasahan, adik ka pa din.
Maraming salamat po, Ma'am Rodriguez, Ma'am Shani Rodriguez sa pag-send po ng support.
At pagka ikaw ay adik, wala kang matinong pag-iisip at wala kang matinong nagagawa sa bayang ito.
Thank you. God bless you. Esme, magandang araw.
Ang tunay na problema ng bayan natin ay yung ating leader. Leader na napaka-weak. Leader na kailanman hindi nagbago, kailanman nagtatago.
Ma'am Lucita, salamat.
Nagtatago sa kanyang impluwensya sa droga at cocaine. Ang grupong ito, biktima ng kapabayaan ng gobyerno. Gobyerno na inaasahan na magbibigay serbisyo, mangangalaga sa kanyang mamamayan. Iba't ibang sektor po ito. Buti pa noong araw, isang kahig, isang tuka. Pero sa administrasyon ng adik na presidente, isang libo ka ng kahig, hindi ka pa rin makatuka. Umpisa pa lang, napatunayan na ni V P Sara na meron hong insertion sa ating pong mga pondo ng ating gobyerno. Unang-unang sumigaw na merong anomalya sa lahat ng pondo na inaaprubahan ng ating Senado at ng ating mga congressman. Pero hindi natin pinaniwalaan na ang sabi niya pagka-approve ng budget ng Department of Education, tinawagan siya ng congressman, hindi ang pagnanakaw ng gobyernong ito.
Ma'am Shan Rodriguez, opo. Uh,
At ang kasabihan, pagka magnanakaw ang leader, magnanakaw din ang lahat ng kawani ng ahensya ng gobyerno. Sino ho ba gumawa ng budget noong twenty twenty-five? Di ba ang mga congressman at ang mga ahensya ng gobyerno? Doon pa lang,
Kabayan, oo, share the live. Medyo nagkakainitan ng dalawang grupo. May grupo. Duterte! Duterte! Sa nag-send ng kulay red.
Resign, palayasin, panagutin, hatulan at parusahan.
May nag-send ng red, salamat.
Ah, lumayo, padadaanin natin ang sasakyan. Ilabas ang mga placards. At tayong lahat ay sumama sa panawagang ito.
Ma'am Jen Official, maraming salamat po sa suporta, Ma'am Jen.
Ang punong kriminal, ang punong salarin, walang iba kundi si Marcos at si Romualdez.
Salamat, kulay red talaga.
Mapalad tayo na dumating na po ang grupo ng inyong iniidolo sa social media, ang matapang na si Captain Dado Enrique.
Go!